Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang mainit na galaw ni Solana na tila handa ng pumutok paakyat sa presyong two hundred dollars. Kung ikaw po ay isang uh, Pinoy crypto investor na nakatutok po sa galaw ng uh, crypto market, siguradong napansin mo na si Solana ay muling nabubuhay at uh, todo po ang kanyang uh, momentum sa kasalukuyan. Matapos po ang F O M C meeting kung saan ay pinananatili ang interest rates, bumulusok po pataas ang buong crypto market. Pero may isang particular na altcoin na talagang nangunguna sa takbo ng uh, bullish momentum. At yan po ay walang iba kundi si Solana. Ngayong nasa taas na po siya ng one hundred fifty dollars, ang tanong, makakaya ba niyang uh, abutin ang presyong two hundred dollars? At uh, ano naman po ang ibig sabihin nito para sa atin bilang mga interesadong uh, Pinoy crypto traders at investors dito kay Solana? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ngayon ay simulan po natin sa kung ano po ang uh, kasalukuyang nangyayari dito kay Solana ngayon. Matapos po ang uh, desisyon ng Federal Reserve na panatilihin ang interest rates, nakita po natin ang uh, muling pag-angat ng crypto market. Isa sa pinaka-agresibong umakyat ay si Solana. Nakita natin siyang uh, sumipa ng two point one one percent uh, na isang intraday recovery at uh, siya po ay tumama sa ibabaw ng one hundred fifty dollars na price level. Ayon po sa mga chart, anal-, uh, chart analyst, mayroon pong tinatawag na demand zone sa pagitan po ng uh, presyong one hundred forty-two dollars hanggang uh, one hundred forty-four dollars. Ayan. Yan po uh, bumawi itong si Solana. Kaya ito ang nagsisilbing uh, springboard para sa kanyang bagong rally. At dahil po sa dalawang linggong uh, sideways movement sa itaas po ng one hundred forty-two dollars, nabuo naman ang posibilidad ng double bottom reversal pattern. Isa po itong bullish sign na pwedeng magtulak sa kanyang presyo pataas, lalo na kung uh, masusunod ang breakout na nagsimula pa noong kalagitnaan nitong uh, nakalipas na buwan ng April. Ngayon is ano naman ang sinasabi ng uh, mga technical indicators natin na uh, dito. Ayan, kung titignan po natin ang chart ni Solana ay maraming uh, pahiwatig na tuloy-tuloy po ang kanyang pag-angat. Una ang kanyang uh, R S I. Ayan, nakikita po natin dito sa kanyang chart. Uh, dito sa ibabang bahagi, yan po ang R S I o Relative Strength Index. At ito po ay nananatili sa itaas ng midpoint at uh, nalagpasan na po niya ang fourteen day S M A. Ibig sabihin nito ay healthy po or malusog ang kanyang momentum pataas.
Pangalawa ay yung kanyang uh, Chaikin Money Flow Index. At uh, ito naman ay nasa positive zero point zero six. Ibig sabihin nito ay may pumapasok po na pera o kapital kay Solana. Ibig sabihin nito ay marami po ang nagtitiwala sa kanyang pag-akyat. Ang pangatlo ay ang Fibonacci levels. At ito naman po ay nagpapakita na ang immediate resistance ay nakapwesto sa one hundred sixty-four point seven seven dollars. Kapag nalampasan po ito, may posibilidad na umabot po siya sa sixty-one point eight zero percent ng Fibonacci level malapit po sa presyong two hundred dollars. Ito po ang tinatawag na psychological resistance dahil dito madalas nagkakaroon ng emotional selling. Ngayon is, uh, dito naman po tayo sa mga Binance traders. Ayan, ano naman ang papel ng mga Binance traders sa rally, uh, sa rally nitong si Solana? Ayan, dito po uh, mas nagiging interesting ang kwento. Ayon po sa datos mula sa CoinGlass, sixty-two point seven eight percent ng mga traders kay Binance ay naka-long positions kay Solana. Ibig sabihin ay mas marami pong naniniwala na tataas pa rin itong si Solana kaysa bababa siya. Ang long to short ratio naman niya ay one point six nine na isang matinding indikasyon ng bullish sentiment. Hindi lang yan. Ang open interest o kabuuang halaga ng mga kontrata kay Solana ay umakyat po ng four percent at umabot po ng five point six five percent. Ang fun, ang kanyang funding rate naman ay positive na rin at nasa zero point zero zero five three. Yan, ibig sabihin ay marami pong gumagamit ng leverage o utang para makapasok sa positions na mas nagpapalakas pa sa rally ni Solana. Yan, dito naman po tayo sa kanyang uh, DeFi development. Yan, ano naman ang ginagawa ng DeFi Development Corporation? Ang DeFi Development Corporation na dating kilala bilang John Over, or, ayan, or John Over Incorporated ay nag-announce po ng seven for one stock split. Ibig sabihin ay bawat isang share ay magiging pito uh, simula May twenty twenty-five. May twenty, twenty twenty-five. Para ito sa mga shareholders na nakahold po ng shares bago ang May, bago po May ang uh, May nineteen. Ang hakbang na ito ay parte ng kanilang estratehiya para palakasin po ang liquidity at maengganyo pa ang mas maraming investors. Isa pa, kilala ang kumpanyang ito na nag-a-accumulate ng Solana sa kanilang treasury strategy. Sa madaling salita, ang kumpanya po ay malaki ang tiwala sa kinabukasan ni Solana.
Ngayon is ang sunod pong tanong dito ay ano po ang posibleng senaryo ng presyo kay Solana. Kung uh, magpapatuloy po ang kasalukuyang trend at malampasan ni Solana ang uh, one hundred sixty-four dollars na resistance, posible po niyang maabot ang uh, two hundred dollars na price mark or target na katumbas po ng halos thirty-five percent na pagtaas. Pero kung hindi niya kayang panatilihin ang presyo na ito uh, sa itaas mo ng one hundred fifty dollars, uh, posible po itong bumagsak pabalik sa ilalim ng one hundred forty-two dollars na support zone. Kapag uh, tuluyan pong uh, bumaba sa ilalim ng one hundred forty-one point nine five dollars ang presyo, maaaring bumalik po sa psychological support level na one hundred dollars uh, ang presyo ni Solana. Isang senaryo na delikado para sa mga bagong investors. Ngayon ay pag-usapan naman po natin ang posibleng epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni Solana. Para sa atin bilang mga Pinoy na active sa crypto trading, ang ganito pong galaw ni Solana ay nagbibigay ng maraming opportunity pero may kaakibat din na risk. Kung ikaw po ay marunong magbasa ng trend at technical analysis, maaari kang kumita sa swing o leverage trading kay Solana. Pero para po sa mga baguhang investors, tandaan na volatile pa rin po ang market. Mas mainam na pag-aralan muna ang galaw ni Solana, lalo na sa mga susunod na araw kung lalampas nga ba siya sa one hundred sixty-four dollars at uh, tatargetin ang two hundred dollars. Gamitin po natin ang mga tools tulad ng R S I, Fibonacci levels at saka sentiment analysis para mas maintindihan po natin kung kailan ang tamang entry at saka exit. Yan, at bilang panghuli ay ang masasabi ko naman tungkol dito ay para sa akin, si Solana ay isa sa mga pinaka-promising na altcoin sa market ngayon. Hindi lang dahil sa lakas ng price action niya, kundi dahil na rin po sa mga fundamentals niya tulad ng scale- scalability, speed, ad- adoption sa N F T at saka DeFi space. Ang suporta po ng malalaking kumpanya tulad ng DeFi Development Corp ay nagpapakita ng matibay na kumpiyansa sa kanyang long-term value. Pero tandaan po natin, kahit bullish po ang market, huwag po tayong basta sumunod sa hype. Lagi po tayong mag-research, mag-manage, mag-manage ng risk, at huwag pong i-invest ang perang hindi natin kayang mawala. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi, at God bless po sa ating lahat.